R P Kaduan News Update.
Mahigit twenty-one thousand na pulis ang idineploy para sa pinalakas na police visibility operation sa Metro Manila. Ito ay bilang tugon sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na dapat maramdaman ng publiko na ligtas sila kahit pa sabihing bumaba ang crime rate.
May disconnect kasi ang crime statistics versus what people feel. Ang importante dyan, people feel safe. That's the only metric that matters.
We will uh, add the ten thousand five hundred coming from the mobile forces. Ito po ay uh, i-deploy natin sa mga piling lugar, kagaya ng kalsada, yung may high density na, na mga lugar.
Magpapatupad daw sa Metro Manila ng three-minute response time laban sa kriminalidad. Patakarang umiiral na sa Quezon City. Magiging bahagi raw ito ng sukatan ng performance ng mga ground commander. Magkakaroon na rin ng Unified nine one one na patatakbuhin ng Department of Interior and Local Government. Ito raw ang ipapalit sa iba't ibang emergency hotline ng mga lokal na pamahalaan.
Once we implement the nine one one system, then I think after the implementation, within three months after, mararamdaman ng buong Pilipinas yan.
Ang mga pagbabago ay nangyayari sa harap ng napipintong pagreretiro ni P N P Chief Rommel Francisco Marbil. February six pa dapat nagretiro si Marbil pero inextend ng Pangulo ang kanyang termino ng apat na buwan. Sabi noon ng Pangulo, merong very strong argument para panatilihin sa pwesto si Marbil, lalo't kasagsagan noon ng kampanya. Magtatapos ang term extension ni Marbil sa June seven. Sabi ni Remulla, nakausap niya na ang Pangulo sa kung sino ang susunod na P N P chief.
Meron na siyang napili, pero hintayin na lang natin na siya mag-announce.
What do you make of the choice?
Ah, excellent, excellent choice. Ah, uh, very qualified, very dynamic, good track record.
Just follow the reform, tuloy-tuloy po, and just improve it. Mas maganda po ang Philippine National Police. You can see a better Philippine National Police.